Kulang ang bitay na kabayaran sa hayop na babaeng ito. Marcos, Marcos pa rin kayo, putang ina. Demonyo ang gobyernong ito. Pero hindi ako natatakot sa'yo, Liza. Putang ina ka. Sa huling patak ng dugo ko, hindi kita titigilan, Liza. Pero sisiguraduhin ko, ikaw ang magbabayad sa lahat ng kasamaan mong hayop ka. Hindi ka namin uurungang hinayupak ka. Dahil nasa panig namin katotohanan at kakarayin ka namin lahat sa kababuyan mo hanggang sa mabuang ka na at maghubad ka na dyan sa kalye. Baka magulat na lang kami habang nagsisend off, send off, you know, si Kuting ay nakahublas ka ng bigat lakang alpotera ka.
Inilabas na ni Maharlika ang audio na ebidensya kung gaano kasama ang ginagawa ni Liza Marcos. Dalawang video na nagpapatunay kung paano niya gamitin ang kanyang power kahit may mga taong maapektuhan katulad ng mga bata. Hindi na talaga dapat at hindi nakatanggap-tanggap na magtagal pa sa pwesto ang mga taong ito. Kaya naman ang tanong ngayon sa Kongreso at Senado, ayan ba ang dapat na ipagtanggol at respetuhin? Dahil demonyo ang gobyernong ito.
Maririnig ninyo, first time dito sa channel na ito, first time sa history ng Pilipinas, na ang isang First Lady Ahas ay naging conspirator o mastermind sa pagpapa-extract o pagdukot sa mga menor de edad na mga bata na anak ng kanyang kaibigan. Pakinggan niyo muna.
Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got a call from Thor, and um, they're a bit concerned because they've gotten an order now that the chief of I S A P is supposed to be changed by Tuesday, and there are people that are out to do some extraction. Um, if, if it's possible to just keep the I S A P as is daw para hindi ma magulo yung extraction kasi two weeks pa yata or something like that. Or please call Thor. I might be saying the wrong things, but um, Thor needs some uh, from uh, needs help from you. Thank you.
Hi, Louie. How are you? I'm here in Bacolod, uh, campaigning for my hubby look with Marie Chris and a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents not to Mila, but syempre iba pag tumawag ka.
Um, a good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey. So he went to court. Um, the judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila has all the documents. I won't bore you with the details, but uh, if you could call Mila and just give it a little push. Everything's above board, don't worry. I'm very good at that. But um, yeah, that's it. So I hope to see you soon.
Walang silbi ang Kongreso at Senado dahil hawak ni Liza yan sa leeg ang mga yan. Ngayon, mga kapalangga, mga kababayan, umaaray ang mga kasabwat ni Liza, kongresista, lahat, senador, lahat dyan, sa sinabi ni Glenn Chong sa prayer rally nung nakaraan na jajampalin niya ng back-to-back si Liza dahil sa pangingialam sa halalan o pakisabwatan sa Smartmatic, umaray ang mga putang inang itong kongresista. Ngayon, dito sa pangingialam ni Liza, sabi ko nga, yung, yung, yung back-to-back na sampal, kulang pa yan. Kahit buhay ni Liza ay hindi sapat na kabayaran sa ginagawa niya sa lahat ng Pilipino. Wala pa yung pagnanakaw, lahat, korupsyon, P C S O, smuggling. Ito, kidnapping to mga palangga, na ginamit ang power ng gobyerno. Inabuso ang power ng gobyerno para makialam sa domestic uh, fight, domestic case, okay, ng away ng magpartner o mag-asawa dahil ang kaibigan niya si Chua, ginamit ni Liza ang kapangyarihan ng Presidenteng Kuting para utusan ang mga tiwali sa I S A P, sa embassy, sa D F A, lahat ng mga putragis na ito dapat ipatawag dyan at hindi lang dapat nililitis to eh. Nililibing na ng putang ina. Kulang ang bitay na kabayaran sa hayop na babaeng ito. Ngayon, military men and women in uniform, kung kayo ay may pagmamahal pa sa bayan, ang inyong boss. Actually, hindi si Marcos Junior ang boss nyo. Alam ng taong bayan na si Liza Marcos isang konspirator, mastermind sa pagdukot ng mga kabataan o mga minor de edad. You decide or else people will get all of you there kung saan man kayong hinayupak kayo. Filipino people. At uulit-ulitin ko to. Araw-araw, ulit-ulitin ninyo para hindi nyo makalimutan. Dahil pagtatakpan nila ito, gagawan naman sila ng eksena para ma-cover up. But with Boljakan, with Maharlika, no.
Hindi natin kakalimutan. Kunin nyo ang audio video na yan. Yung audio kanina, yung unang pagparinig ko, walang interruption. You get that audio at ipakalat ninyo. Sabihin ninyo sa mga anak ninyo, kaapo-apohan ninyo, na ang asawa ni Bongbong Kuting Junior kay na bangag na bangag, na pulburong sabog, ayan pa yan. Ang daming issue ay kasabwat ni Chua, kasabwat ni Teddy Boy Locsin, kasabwat ng asawa ni Teddy Boy Locsin na ayusin ang mga papeles na gawing legal ang illegal. Sabi nga, fabricated crime, tanim kaso para pagsama, dukutin ang walang kalaban-labang mga bata at ang nanay na walang political power dahil walang kasabwat na mga politiko o First Lady Ahas katulad ng kanyang partner na si Chua. Hi Louie, sabi ni Ina Tupas, yan, i-echo nyo, gawin nyo dyan sa TikTok pagkalati ninyo. Eto ba? Magtatagal pa ba tong mga jutang ginemes na ito? Si Liza, boses ni Liza, Liza, Liza Araneta Marcos na inuutusan ang, ang D F A, ang asawa ni Teddy Boy na distrongkarin, na dukutin or ayusin ang mga papel para maisakatuparan ang pag-extract sa mga bata. Putang ina, laba, lahat ng, my God, mga kababayan. Marcos, Marcos pa rin kayo, putang ina. Demonyo ang gobyernong ito. Hawak nila ang trillion budget, national budget ng Pilipinas at pwedeng-pwede nilang gamitin yan para ipagurgur ako. Pero hindi ako natatakot sa'yo, Liza. Putang ina ka. At patuloy nilang ginigipit ang nanay. Tinatakot ng gobyerno ni Liza. Talagang gusto silang, gustong pahirapan itong nanay at yung dalawang anak hanggang sa huling hininga ko. Hanggang sa huling patak ng dugo ko, hindi kita titigilan, Liza, pero sisiguraduhin ko, ikaw ang magbabayad sa lahat ng kasamaan mong hayop ka. Hindi ka namin uurungang hinayupak ka dahil nasa panig namin katotohanan at kakarayin ka namin lahat sa kababuyan mo hanggang sa mabuang ka na at maghubad ka na dyan sa kalye. Baka magulat na lang kami habang nagsisend off, send off, you know, si Kuting ay nakahublas ka ng bigat, lakang alpotera ka. Mga kababayan, you have to act now. Kailangan nyong mag-participate. Ang mga boses nyo ay dapat mabilang. Hindi natin kailangan maging madugo o magiging ma- o manakit. Kailangan nyo lang ng boses. Huwag tayong gumaya kay Lisang nandiyojombag o gumugurgur behind the scene.
You have to act now. I'm telling you. Hanggat may panahon pa.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Una in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan mamatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
Senator
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa kaunlaran para sa kanilang pamilya lamang.
sa amin.
Mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
Hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If I
Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakaladkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is.
Rehab
For more, goes to Germany. Bangag talaga yan. Walang paki sa bayan.
Me too.
Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero yung isinsama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Anong halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon.
Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti niyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa
Silang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang magli-lead?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng mga nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Talaga insulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.